Ng hapon mga idol, oh. Magluto tayo nito mga idol. Oh. Ano to sa amin, lipot ng tawagin mga idol. Agi. Ano? Tuin natin. Yan mga idol, oh. Buo to, buo. Kasi sarap yung atay nito mga idol. Yan, oh. Hiwain natin mga idol, hiwain. Pang halo mga idol. Oh. Ah. Luya. Sibuyas. Yan ang panghalo natin mga idol. Kasi yung luto natin dito. Siwa natin. Ito yung pampasarap natin. Oh. Hiwain na natin ito mga idol. Ano. Laki. Mahigit isang kilo. Sarap ang atay nito mga idol. Yan, dito natin kukunin yung atay mga idol. Yan, para buo yung atay makuha natin. Yan, atay na yung mga idol. Oh. Yan. Maliit lang yung atay na yung idol pero sarap nito. Ah. Maliit lang pero masarap to. Lutuin na natin mga idol, lutuin natin. O mga idol, oh, iwa na. Oh. Yan, ito na, iwan tong malaki sa akin. Anuhan natin ng asin para matanggal yung langsa. Ito yung pinakamasarap niya mga idol, atay niya. Yan, ano natin ng asin para wala yung langsa. Yan mga idol, ito yung lamas natin mga idol. Sibuyas, luya. Ito, bawang. Ganito lang ako kasimple magluto. Paksiw mga idol. Yan, nahalo ko na lahat yan.
Para paghaluin. Lagyan na natin ng asin mga idol. Oh. Yan.
Tawagin mo si Mami Dayan.
Dito na yung mga idol.
Dayan. Dayan.
Lagyan natin ng suka.
Tawagin mo Mami Dayan. Dali. Wait lang, sabi mo Mami Dayan. Tawag mo Mami Dayan.
Yan. Lagay na natin sa kaldero mga idol. Haluin natin yan ganyan. Yan. Para yung
Hindi yata dadating yung kasama niya.
panakot niya halo. Ito, lagyan natin dito. Yan. Diretso na yan sa kaldero mga idol. Oh.
Ay, 30, 20 na lang.
Ito lang natin lutuin mga idol. Oh.
Ano yan?
Yan, lagay natin mga idol.
Ano mo?
Yan oh. Ito malaki.
Ano ba siya?
Yan. Lagyan natin ng pamintang durog mga idol.
Dito nga, iba tayo Fredo. Ah, lagi ito. Ay, kuwang nga na ihog iring na to, Fredo.
Lagyan natin ng sili mga idol.
Sangig mo din eh?
Ayan.
Sangig.
Buo, buo lang.
Oh, pero kayo, nagbaho na din? Pero wa siya, kuano wa siya kanang buwa?
Again, paliguan ito.
Ah, we, ako na ang gabi.
Ah, sige lang, ana, ana.
Ay, hindi ko ka Kristi. Ano ba nga itom? Tingin ka usara na sa katuig.
Ayan, luto na ang ating pagi mga idol.
Galit sa akin.
Pagi. Dipot. Ano? Kaon ka ba, Ken? Bye-bye mga idol, bye-bye.
Depende sa pagluto.